Kamusta mga Mars? Eto nga, naglalaro yung batang kakatapos lang magmerienda ng spaghetti. Gusto ko lang naman mag-review ng product pero bakit may nangungulit dito sa tabi ko? Pamilyar ba kayo dito sa may Cheso Vacuum Flask? Isa nga din to sa mga sikat na tumbler. Sobrang hype kasi ngayon ng Aqua Flask. Pero kung gusto mo din naman ng quality pero mas mura sa Aqua Flask, ito na yon. Pwedeng pwede mo din to lagyan ng hot water o kaya naman ng cold. O diba, nanlalaban din? Ayan nga at may six available color sila. Eto namang napili ko, kulay green dahil para to sa kapatid ko na pumapasok sa school. Balak ko nga din bumili nito para sa akin naman. Color white naman yung bibilhin ko. Ang material nga pala na ginamit dito ay stainless steel. Leak proof na din to at one hundred percent quality. Tapos, B P A free na din siya. Ayan nga, naririnig ko pa nga dyan yung ugong ng dagat, kaya niloloko ko si Love. Sabi ko, pakinggan din niya. Pinakinggan naman ng uto-uto. Aminin nyo, pag kayo din bibili ng thermos, papakinggan nyo muna yung loob. Siyempre, pag may tunog yan, legit yan. Check out mo na yan, Mars! Link ay nasa comment section. Chika ko na din pala sa inyo tong nabili ko naman na medicine feeder para naman kay Aki. Kami lang ba yung hirap na hirap magpainom ng gamot kapag may sakit yung baby? Hindi ko nga alam saan ba nagmana si Aki kasi hindi naman kami takot sa gamot pero siya kahit vitamins na matamis ayaw talaga niya inumin. As a mommy naman na mahilig mag-scroll sa Shopee, alam nyo na. Naghanap-hanap din ako ng pwede kong gamitin para kay Aki. Yung regular kasi na ginagamit namin na galing din sa mga gamot. Hirap na hirap kami sa kanyang magpainom pag yun yung gamit namin sa kanya. Saka minsan may tendency din na natutusok yung lalamunan niya. Kaya lalo din siya nagwawala kapag pinapainom ng gamot. Pag mami ka na din, syempre bibili ka din doon sa kilalang brand para sa mga baby. Brand nga nito ay Tiny Buds. Madalas kasi akong bumili doon. Maganda talaga to mga Mars kasi tingnan nyo naman may kasama na siyang pacifier. May kasama na nga din niyang sukatan para hindi din tayo magkamali sa pagsukat ng mga gamot ng mga baby natin. Kay Aki naman kasi kahit wala ng pacifier kasi two years old na din naman siya. Sa kapiling ko, mas mabilis din siyang napapainom kapag wala yung pacifier. Pero pag baby pa talaga, mas okay talaga kung may pacifier yan na nakalagay. Kinabit ko rin muna yung pacifier tapos tinry ko din sa water. Ang bilis nga din niyang makahigop ng liquid. Tinry ko pa si aking painumin kung mahihirapan ba ako sa kanya magpainom dito. Napainom ko naman sa kanya yung tubig ng maayos. Pero para sa akin, siguro mas madali ko siyang mapapainom kapag wala yung pacifier, lalo na kung gamot yung ipapainom ko sa kanya. Kasi sigurado ko hindi naman niya sisipsipin dahil nga takot siya sa gamot. Pero dahil water yan, syempre sisipsipin niya yan.
Don't worry, Mami. Sinugasan ko muna yan bago ko ipatry kay Aki.
Try nyo na din to para sa mga baby nyong sobrang hirap painumin ng gamot. Yun lang! Bye-bye!